Boss, baka may daya yan. Tubig lang yan, ha?
Hindi yan, may lasa yan, sir. Akala mo lang wala. Pag wala lasa, sir, iluwa mo dito.
Paano naman? Boss, hindi na kiluluwa, ha?
Ibalik mo. Ikaw pa rin, sir?
Huwag naman. Huwag naman.
Ayun.
Ako lang magbayad.
Parang sakto lang to, sir, pag umaga, gulaman.
Ayan, oh.
Pag gabi naman, Red Doors.
Yo.
Nasa Quiapo, Maynila nga pala kami at katatapos lang namin magsimba. At medyo nakaramdam na rin kami ng gutom.
Ba.
Kaya naman naisipan namin maghanap ng mapupudtrip. At sa paglalakad nga namin ay nakita namin to nagtitinda ng fresh lumpia.
Pan. Hoy, bossing.
Ay, sir.
Ano po yung tinitinda mo?
Lumpia sariwa, sir.
Lumpiang sariwa?
Opo, fresh lumpia.
Lumpiang sariwa, oh. Sir, uh, magkano po isang piraso?
thirty po, sir.
Pag dalawa, sariling gawa po yan.
sixty po. Angkat lang yan, sir.
Angkat lang.
Apo.
Okay, ano po yung laman ng ano nyo, ng lumpia gulay?
Gulay, gulay lang, sir. Singkamas, kamote, carrots. Puro vegetable lang po.
Puro ba saan to matatagpuan, sir?
Dito lang po sa Carriedo, sir. Simbahan, yan lang po.
Sir, paikot-ikot ka lang dito.
Opo.
Sige, sir. Patikim muna ako, sir. Kahit isang piraso lang muna.
Ah, sige po.
Ah, dalawa na.
Pag-iiwalayin ko, sir.
Oo, sir. Pag-iwalay natin. Ayan, oh.
Gusto niyo po ba may chili, sir?
Oo, sir. Lagyan mo ng chili konti. Bagong luto pa yung sarsa, sir, ha.
Oo, kaluluto lang po. Lalagyan kong bawang, sir.
O, lagyan mo, sir, konting bawang.
Medyo maanghang to ba, sir?
Okay lang, sir. Ito na siya, thirty pesos lang, oh. So guys, nandito tayo ngayon sa may tapat ng Quiapo Church at ang may nakita tayo dito na nagtitinda ng fresh lumpia. Ito yung lumpia ni Kuya Efren na paikot-ikot lang dito sa may tapat ng Quiapo Church. So guys, thirty pesos lang siya. Tapos meron na siyang kasamang masarap na sauce. Ayan. Tikman natin, oh. So, yung aftertaste niya, guys, ang nagdala yung sauce. Masarap yung mga gulay. Masarap yung sauce niya. Kaya sa inyo guys, kung pag napunta kayo ng Quiapo Church, kapag nakita nyo yung um, cart ni Kuya Efren na nagtitinda ng fresh lumpia, tikman nyo guys, masarap yan, thirty pesos lang. Gusto nyo dalawang piraso, sixty pesos. Nagtitinda si Kuya Efren dito ng alauna hanggang alas singko ng hapon, hanggang maubos yan, ha.
At pagkatapos nga namin kumain ng fresh lumpia ay may nadaanan kami ditong inihaw na dried pusit.
Magkano isa na yan, boss?
Easy lang, boss.
Ayan, may nadaanan kami dito ng dried pusit. quinse pesos tsaka dose pesos. Tapos may masarap na mga sausawan, no? Boss, oh. Diba? Ayan, oh. Ito, quinse pesos lang, oh. Maglaway kayo. Eee. Masarap, malambot. Mm.
Alam ko bulit eh.
Mm. Oh, ay, masarap. Ayun, oh. Kamay na yan, oh. Last one.
Pagkatapos ko nga kumain ng inihaw na pusit, eh medyo nangasim ako. Kaya naman naghanap ako ng medyo matamis na makakain. At nakita ko nga tong espasol na gawa sa malagkit, pinipig at buko.
Magkano, ma'am? Tatlo? Tatlo singkwenta. Sige, ma'am, patikim ako isang piraso, ma'am. Pasol. Hindi, I mean, ano ang mga nilalagay dyan?
Malagkit, pinipig.
Malagkit, tsaka pinipig.
Pinipig.
Buko.
Ano tong puti na to, ma'am?
Bigas.
Bigas.
Ay, dinurog.
Ah, so ito naman, may nadaanan tayo dito. Espasol, twenty pesos lang, limang piraso. Gawa pala to guys sa malagkit tsaka pinipig. Masarap din naman. Nagkayupi-yupi na. Busog na ako, kanina pa ako kumakain, okay na ako.
Magic water bossing, oh. Pampatigas.
Boss, <laughs> pampuso.
Puso ng puso, ah. Puso.
Ah,
Pampuso
Bimbang ba, bossing?
para, para lupaypay si Inday.
Para lumay pa si Inday.
Ah, pampatigas.
Bakit si Inday? <laughs> Ayan oh guys, ah, may nadaanan kami dito magic water din oh. Magkano yan, boss?
twenty lang.
twenty ang mahal.
Pag binili nyo dalawa, forty pesos. Kasi dalawa kayo eh.
Ayun oh. Boss, baka may daya yan. Tubig lang yan ha.
Hindi yan, may lasa yan sir. Akala mo lang wala. Pag wala lasa sir, iluwa mo dito.
Kala mo naman. <laughs> Boss, hindi na kiluluwa ha.
Oo, ibalik mo.
<laughs> Huwag naman.
Ikaw ba rin sir?
Huwag naman.
Ayun.
Ako lang magbayad.
Parang sakto lang to sir pag umaga, gulaman.
Ayan oh.
Pag gabi naman, Red Doors. Sir, sir, para makita natin yung video.
Ah, sarap oh.
Picture nyo na lang. Oo, picture nyo na lang.
Magic water. The best.